Hello, what's up, guys? Nakakita na ba kayo ng lamisang ginto? Kung nakakita na kayo, ako, hindi pa. Ito, lamisa ang kulay ginto. For today's video, guys, ay ipapakita ko sa inyo kung paano namin ginagawa ang lamisang kulay ginto ay nagmula sa aming mga kamay. Isang kulay ginto. Gawa lamang sa tubular na bakal, GI pipe, ay, GI pipe, at plyboard. For today's video, guys, gagawa tayo ng lamisa. Anong Tagalog sa lamisa, guys? Hindi ko alam. Basta lamisa yung tawag sa amin, guys. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabii. And what's up? Time lapse. For today's video, guys, gagawa tayo ng lamisahan. Ano yung Tagalog ng lamisa, guys? Para updated kayo sa susunod nating video, guys, huwag niyong kalimutan mag-follow, like, and share, guys, para makita niyo ang sunod nating content. Yeah! Ito na po, guys, ang laman ng ating plano, guys. May mga design pa po tayo dito, guys. Kaya panoorin niyo, guys, hanggang matapos itong ating video, guys. At pipaint natin to ng gold, guys, if gamit ang spray. Time lapse! Kung gusto niyong bumisita sa aking YouTube channel, guys, pag-search lang Sak² Sinagol TV Vlog. Ready to install na po. Yan o, kita na. Same po lahat yan ng sizes. I want you always to remember. I can't let go. Kung magustuhan nyo ang ating video, guys, paki-like na lang, guys, at saka mapupusuan nyo po, ay pwede nyo ring i-heart yung ating video. Kung maaari sana, pwede i-share nyo, guys, para magkaroon tayo ng marami pang followers.
Karon guys, kay hapuna naman ta, nya nangitngitan na ta ni hapit ron, nya karon kay nahuman naman ta og welding. Aw ato na po ning overtime man og grinder. What's up, guys? So karon guys, kay human naman ta og grinder. Aw, prepare po ta para masilya. Masilya tayo ngayon, guys. Kaya look at me.
Unya karon kay nahuman na matag masilya ay magliha na punta gamit ang atong liha 240. Nya karon kay hasta mang iganga hasta inita ay magkukas ta. Tirada na. Anya karon kay sa atong pagmasilya hasta mang hamisa, aw ang pagliha hasta rang dali ah.
Human na.
Unya karon prepare na po ta para sa atong pagpintura. Karon kay nahuman na matagliha, mag-primer na ta. So karon guys, kay nahuman na mata og primer, magkulor na ta og gold. What's up, guys? What's up? Ngayon guys, so what's up? Tapos na natin kinulayan ito. Tatapkot na natin ito gamit itong polygloss. Tibay ito guys, hindi ito matabla ng gasolina, guys. So ayan guys, nagkukulay ginto na yung ating trabaho. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video guys, no? Sana wag niyong kalimutan mag-follow, like and share. Lalo na sa ating mga followers, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta na binibigay niyo sa akin, no? Hindi ako mapapatuloy sa vlog kung hindi dahil sa inyo. Tara, suporta. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, paki-subscribe sa ating YouTube channel at saka bigyan nyo rin ng isang like, no? At saka kung maaari sana share nyo ang ating video at saka para updated pa kayo sa sunod nating video, paki-click na lang sa notification bell. Promise ko sa inyo, marami pa kayong matutunan sa ating <clears throat> content. Sa content ko ngayon is wala pa talaga kayong matutunan. Pero promise ko sa inyo soon, sa mga video namin may matutunan na po kayo, lalo na sa ating mga katulad kong mga DIY creator. Thank you so much and God bless po sa inyong lahat.